Ano po yan? Ah, iba na po may ano po yan eh. Pero sa amin dito, sir, three meters lang po tayo.
Hello, hello mga guys, at uh, welcome back to Willyboy G K T V channel. At uh, ang inyong nakita guys ay hindi po uh, hindi po yan parada, hindi rin po yan na uh, uh, nakikilibing, oh, kundi yan po ay ang uh, aming uh, uh, pagsama sa mga opisyalis, sa mga at mismo presidente po ng uh, uh, S H A P C, Social Housing Finance uh, Corporation, Uh, si uh, Sir uh, Federico uh, uh, Laksa. At uh, ito guys ay uh, isang uh, baka sa ano, spot in, uh, inspection ng mga taga social housing. At uh, kung nakita nyo guys sa ating uh, title dyan, nakalagay eh, matutupad na pangarap. Dahil ayon po sa ano ng uh, presidente mismo ng S H A P C, aprobado daw yung aming application ngayon. Kasi guys, alam nyo, uh, yung aming lugar na to ay uh, twenty years na po kaming uh, ano, twenty years po na namin ina-apply ito sa social housing, pero uh, hindi pa rin po na-aprobahan. Pero ito sa ano na to, sa araw na to, idineklara po ng uh, mismong presidente ng uh, Social Housing Finance Corporation na kami po ay uh, makakapasa na.
Wow.
Uh, doon na lang kami sa document, uh, documentation. At uh, talagang uh, ayan po, yung nakakulay, uh, katabi ng kulay pula. Uh, ang nakakulay pula po ay presidente ng aming asosasyon, si uh, William Asuncion. At yung katabi niya, yun po si uh, Sir uh, Federico Laksa. At ito po on the spot. At uh, Uh, inikot, inikot ng uh, sinamahan po namin siyang ikutin ang aming uh, Homeowners Association dito po sa may uh, barangay uh, Wawang Pulo po sa, sa uh, ano ng uh, lungsod ng Valenzuela. At uh, ito po sa mga hindi po nakaka ano uh, nakaka-relate po, ang uh, uh, social housing ay uh, isang uh, institusyon po na nag-ano po ng mga pabahay para po sa mga mahihirap. At itong sa amin ngayon ay ito po ay uh, C M P Project. Baka sa ano ito ay uh, uh, Community Mortage Program, pero in-enhance. At ito ay Enhanced Community uh, Program na uh, lalong uh, pinatatag uh, ng uh, uh, baka sa ano sa liderato ni uh, Presidente uh, Bongbong Marcos, lalong pinatatag ang uh, uh, ano ang uh, ano ng uh, programa ng uh, C M P para po sa mga, mga mahihirap. Kaya ayan, uh, nagtatabaksa talagang binibriefing kami ni uh, uh, President uh, Federico Laxa sa mga uh, uh, alituntunin. Uh, ano po ang mga ano namin, ano po ang uh, kahinatnan namin dito sa lote namin, ano ang uh, ano. At uh, pakinggan nyo mamaya guys, pakinggan nyo at ating aking i-share po sa inyo ang uh, uh, mga sinasabi po ni uh, uh, President uh, Federico uh, Laxa. Okay guys. At uh, nais ko guys uh, ipaalam sa inyo ng uh, interview ito ay uh, naka ano po ito, naka live coverage po sa Radyo Pilipinas. At uh, uh, tayo po ay humingi ng pahintulot uh, sa Radyo Pilipinas na ating ma, ano ito bilang uh, reaction, bera, bilang reaction video po uh, sa uh, kaganapan ngayon dito sa aming lugar sa mga barangay Wawang Pulo, ang pagbisita uh, po ng mismong uh, presidente ng uh, uh, Social Housing Finance Corporation na si Federico uh, Laxa. Okay guys, at uh, samahan niyo ako.
Kasama talaga ni Pres Laxa sa kanyang likuran. Ang, yan po ba yung mga miyembro ng community na ating uh, tinutulungan dyan sa banda po ng Valenzuela, Pres Laxa? Yung kasama niyo po. Mas nagiging ano eh, sabi mo nga dignified. Mukhang mahina yung audio ba natin sa, sa site, no?
Mukha dahil binaba, biglang lumakas daw ang ulan eh.
Nagka, biglang lumakas ang ulan, no, dun sa lugar po.
Oo.
Si Pres Laxa kasi ay kasalukuyan talagang nasa site.
Nasa site. Oo, nasa community site po.
Nag-i-inspection.
Oo.
Oo.
Sama natin dito, Maria at Christine, yung mga O S natin. Ayan, oh.
Ayan, kaway-kaway po dyan.
Hello po. Magandang uh, hapon po. Kayo po ay napapanood sa Radyo Pilipinas, no? Meron tayong uh, Facebook Live din sa ating Facebook page.
Kaya kahit na bumabagyo, nandito tayo sa baba para makausap natin yung ating mga beneficiaries at matugunan natin ang uh, kanilang pangangailangan.
Yes.
Malaman natin kung ano pa yung kanilang uh, kailangan dito sa C M P natin.
Yan, ganyan po, ganyan po kasigasig ang ating ah, Social Housing Finance Corporation ano sa
Ito, live ngayon dyan, Mang.
Mm-hmm.
pag-aruga at pagtitingin sa ating
Diyan yan dyan si Laksa.
Yes.
ah, sa kalagayan ng ating mga beneficiaries diyan sa
Maulan lang eh. Ito.
Diyan sa Valenzuela, no?
Valenzuela.
I think that's in Wawang Pulo. So, siguro habang nag-a-adjust ng konti yung ating mga kasama, no, sa pangunguna ni Pres Laxa, ay magbe-break po muna tayo. Pres Laxa, no? Babalikan ka po namin maya-maya para makahanap kayo ng mas safe.
O, sige, oo. Napapasa na iba natin kasama dito.
Yes, yes po.
Okay guys, at uh, ating pong uh, ipagpatuloy ang uh, uh, Pagdinig ah, sa mga sinasabi po ni ah, ah, Pres ah, Federico ah, Laksa.
Natin sila na may individualize yung kanilang titulo
Wow,
Mm.
para hawak na nila yung kanilang individual titles.
napaka-importante nun.
Yan, tama. Pe- Simple pero napaka-importante o ano bang ano yan, yan ang pinaka isa sa pangarap ng ating mga kababayan.
Yes. Oo, iba iba yung kapag may makikita kang, ah, title na nakapangalan sa'yo, no?
Titulo. Correct.
Talagang wag niyo lamang po sana itong idadaling ko sa <laughs> Pero talagang tama si Pres Laksa, no?
<laughs>
Pag ikaw eh nasa isang lupa na hindi mo pa pag-aari at patayo ka ng patayo, any time of the day may pangamba ka.
Yan, kahit
Pero ito, sa tulong ng ating Enhanced Community Mortgage Program at under the Expanded four P H, makakatulog na ng matiwasay ang mga taga-Wawang Pulo, no?
yan.
So maraming maraming salamat sa talaga sa tulong po ng ating Social Housing Finance Corporation.
Tama ka, Christine.
Ngayon naman po na napag-uusapan na natin yung proyekto, no, at plano, nais nating silipin yung epekto ng E C M P po sa mismong mga benepisyaryo.
Okay, at ah, atin na naman guys pakinggan ang kapanayam ng ah, ah, mga taga Radyo Pilipinas sa ating ah, ah, presidente, ah, si ah, William, Mister William Asuncion.
Hindi po ba naming ah, makunan ng reaksyon si ah, Pres ah, William, ang ating isa ah, presidente ng ating beneficiaries, tungkol doon sa inanunsyo ni Pres Laksa na two hundred pesos per month po ang
Mari.
two hundred plus lang, oh.
two hundred plus
Plus,
two hundred
pesos per
oo.
thirty-four or something.
month ang inyong ah, babayaran.
two hundred seventeen lang.
two
Yun, two,
two hundred seventeen lang, Mario.
seventeen.
O, yan.
yes, parang pang-text o kulang pang pang-text.
Sa
Ano, Sir William, ano pong masasabi ninyo?
two seventy-nine pala. Baka mag-abono pa ako.
Baka mag-abono <laughs> si Pres Laksa.
Anong masasabi niyo, Sir William?
Okay. Ano raw ang ano mo doon sa mababang amortization na na, na in-announce natin?
Babayaran ninyo.
Ah,
Ah, malaking tulong po ito sa mga gaya po namin na magkaroon po ng sariling lupa sa mababang halaga na sa tingin ko naman po ay malaking tulong po ito sa aking mga kasama.
Opo, kaya wag niyo pong aksayahin, no, ang, ah, napakagandang, um, ano na to, biyaya na to mula sa pamahalaan, no, at two hundred seventeen.
Hmm. two hundred seventeen, napakababa.
Oo. Ito ay, ah, talagang meron ka ng kasiguraduhan na
Sarili. Yes.
two hundred seven, two hundred seventeen monthly na lang.
soon pag ito ay mafu-. Pero pwede rin ba to, Pres Laksa, na kung meron namang kapasidad, kasi malamang meron na diyang mga nag-a-abroad ng anak eh.
Oo.
Hmm.
Ah, kailangan ba tapusin nila yung, ah, amortization period or pumapayag po ba ang S H A P C na mas, mas maiksing panahon kung kaya na po ng mga ba-, kababayan natin dyan?
A- Alam mo, Christine, kaya gusto nating ma-individualize kagad yung titulo at ah, sinasama na natin, in fact, doon sa kanilang loan components, yung ah, panggastos nila para ma-individualize ito.
Okay. Mm. Pag-transfer.
Para magkaroon talaga sila ng motivation at incentive na
Tama.
Mm.
pagtrabahuan nilang ma- makuha na nila yung kanilang ah, ah, titulo.
Ano.
In fact, marami tayong kaso, cases sa uh, Christine at Mario, na kung saan eh, yung iba talaga ah, binabayaran na nila ng ah, buo yung kanilang ah, ah, yung kailangan
Mhm. Buo. Kan.
Okay, at uh, mga giliw na ma- manonood, hanggang dito na lamang po ang ating uh, content ngayon. At uh, yun nga guys, uh, malaking pasasalamat po ng uh, uh, mga uh, benepisyaryo ng uh, Wawang Pulo Homeowners Association at isa na rin po si host dyan. At uh, ang aming pangarap na mapasa amin ang aming lote ay uh, siguro ito po ay uh, ito ay matutupad na. Okay guys, thank you sa inyong panonood at uh, ito isa, isa, isa ito pong uh, uh, encouragement sa inyo uh, na mga member po ng mga Homeowners Association na makikiayon po para sa uh, uh, kabutihan, para mapabad, mapadali po ang proseso ng ating uh, apl- application sa social housing, kung ano mga ano yan, kung ano mga institution mayroon kayo. Okay guys, at uh, thank you for watching at uh, uh, salamat salamat sa inyong uh, panonood guys.